Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakatawag sa'yo? Yung para bang hinding-hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. At dahil sa palagi siyang sabik na ikaw ay makausap niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay mababaliw sa kakatawag sa iyo. Lalong-lalo na nabihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Mas mainam na gawin mo itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At dapat hindi kayo nagdududa o nadadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang dahon ng laurel. Isang buo ng dahon ng laurel ang gagamitin natin sa ritual na ito. Kahit medyo may punit po kaunti ay pwede pa rin gamitin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat. At sulatan mo ang dahon ng laurel ng kanyang pangalan at apelyido. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At sa likod ng dahon ng laurel, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay isulat mo ito. Dapat susulatan mo ang harap ng kanyang pangalan at apelyido at sa likod ay ang kanyang contact number. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang dahon ng laurel, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Sa pamamagitan ng dahon ng laurel na ito, ikaw ay mababaliw sa kakatawag sa akin, at ako ay palagi mong mamimiss at ikaw ay palaging sabik na makausap ako. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay sunugin mo lamang itong dahon ng laurel at pwede mo kunin ang abo at ilagay ito sa maliit na plastic o di kaya sa maliit na papel at itago mo ito kahit saan mo pwede itago, basta ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. Basta sunugin mo lamang ang dahon ng laurel pagkatapos mong magawa ang ritual at itago mo lamang itong abo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakatawag sa iyo, lalong-lalo na kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.